Ito na guys yung bonus episode. Kadugtong ng pangalawang dive namin. At lapu-lapu ang nakita ko. Wala si Kasyukoy. Kaya gumawa ako ng paraan para mapana itong lapu-lapu. Ipinatong ko ang camera ko sa bato. Buti hindi naalis itong si Bungin or Sono. Putol na kasi ang guma ng pana ko. Kaya gumawa ako ng paraan. Tinanggal ko ang bala ng pana ko. Buti na lang itong bala ng pana ko may natira pang guma. Kakaibang teknik ito. Medyo mahirap lang nga ipana. Buti na lang at mabait itong si Bungin. Hindi naalis. Ayun, dinaplisan. At pumunta sa kabilang bato. Nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Nasa malayo si Kasyukoy kaya hindi ko matawag. Kaya ito na lang ang ginawa kong teknik. Bawat makita akong isda, ganito ang ginawa ko. Pinapatong ko lang ang kamera sa bato. At nagpatuloy ako sa paghanap ng isda. At surahan ang sunod kong nakita. Tulad ng dati, yon. Nakisahong-sahong na naman ang manok. Pinatong ko uli ang kamera sa bato. Ayun, sapul. May ihawin na ang inakay ko. Sa ganitong style, matatagalan nga lang bago mapana ang isda. Okay lang yon. Importante, mahuli. At ito talagbago. Dalawa. At pinatong ko uli ang kamera sa bato. Ayun, sapul pareho. Tiyaga-tiyaga lang para may linaga. Ito ang isdang sobrang sakit makatinik. At nagpatuloy ako sa paghanap. At surahan uli ang nakita ko. Dati lang, ipapatong uli ang kamera sa bato. Natagalan akong tanggalin ang bala ng pana. Sikip kasi yung parteng dulo.
Ayun, sapul. Dalawa na ang ihawin ng inakay ko. Ito ang surahan na paborito ng buong Bicol. At nagpatuloy uli ako sa paghanap ng isda. At surahan din na nakita ko. At tinanggal ko uli itong bala ng pana. Nag-akyat na pala si Kasyokoy sa bangka. Kaya ito na lang ang ginawa kong paraan. Ayun, sapul sa mata. Dagdag ihawin ng mga inakay ko. Nagpatuloy uli ako sa paghanap ng isda. At ito ang nakita ko, talagbago magkatabi. Sabay ipinatong ko ang kamera sa bato. At tinanggal ko uli ang bala ng pana ko. At sinubukan kong dubulin itong dalawang talagbago. At ito ang nangyari. Ayun, walang tinamaan. <laughs> Buti na lang yung isa, malapit ang linanguyan. Kaya napana ko rin. Yung isang malayo ang tinakbuhan, langoy pala. Hindi nga pala pwedeng tumakbo sa ilalim ng tubig. At patuloy uli ako sa paghanap ng isda. At samaral ang aking nakita. Malaki. Dati lang, pinatong uli ang kamera sa bato. Sabay tinanggal ko ang bala ng pana ko. Shout out nga po pala sa iyo, Ma'am Mercher Fuentes. At maraming maraming salamat po uli dito sa bangkang pinagkaloob mo sa akin. At shout out rin po sa iyong family. Ayun, sapul. Thank you, Lord. At kahit putol na ang guma ng pana ko, nagawan pa rin ng paraan makahuli lang. At shout out rin sa mga silent viewers ko dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta. At shout out rin kay Rosana Villahermosa at sa Villahermosa family. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Yun guys, ito na yung asurahan na huli namin kagabi. Inihaw. Grabeng taba.
Itang umagahan nila. <laughs> Umagahan ito ng mga inakay ko. O, ito mga inakay ko, ang lalaki na. <laughs> Andito yung panganay kong inakay.
<coughs> Alin ang unahin?
Dito pa. Kulambutan.
Kala ko may bibigyan Ate Marlon.
Pusit.
Iisa na lang bagin.
Akin, punong yan ah.
May kanuping pa yan, nasaan yun?
Ano, may kanuping dyan?
Wala na.
Wala na baga.
Oh,
Sa ilalim yata. Ilalim. Ayun. O, ito man ang sa akin, kanuping.
Yung dalawa.
Isura sa inakay ko. Ang lalaki na ng inakay ko. Yung isa, matanda pa sa akin, oh. <laughs> Matanda pa sa akin, isa kong inakay. <laughs> Yan guys, hanggang dito lang ang aking video. At maraming salamat ulit sa inyong panonood.